Uy, papa, tapos nakuha sa tiyaga, oh. Ilang finger na to? Three finger? Four finger na. Ayan na.
Langanin sa three, lang.
Wala pa rin season, eh, no? Marami pero maliliit pa. Mga dalawang buwan pa. Pinakaluwis na yung uh, four finger. Yun, oh. Wala pa rin. Yun! Putik. Muntik na.
Ulit mo. Ano yung malalaki do eh.
Ito Pineda, oh. Ang ganda, oh. Papa, tapos nakuha sa tiyaga, oh. Ilang finger na to? Three finger? Four finger na. Ayan na.
Langanin sa three, langanin sa four.
Oo, pwede na. Nakachamba rin. Sa dami natin nahuling maliliit, pero ito, bumawi. Nilunok talaga, oh. Ayos. Ayan na. Game na, game na.